Eto na nga pala yung naging itsura nung dating nakatambak na Honda Scoopy. Yung dating unlimited issue na motor, halos naging itsurang brand new na ngayon. Kaya dito nga pala sa video na to, ipapakita ko sa inyo yung naging transformation sa itsura nito. Bale, ito na nga pala yung day twelve ng Oplan Papogi nito ni Project Scoopy. Itong nabili ko ng limang libo na Honda Scoopy. Literal na presyong kalakal ko lang talaga to nakuha, pero napagastos talaga ng malala dahil naging change oil nga yung hatol. Sa mga hindi nakapanood ng day one nito, bale inoffer nga pala to sa akin ng isa kong follower kaysa mabulok daw ng tuluyan, inoffer na lang sa akin sa murang halaga. Dahil medyo nahihilig na rin ako sa mga classic looking scooter, kahit na mahirap hanapin yung pyesa nito, hindi ko tinigilan hanggang sa mabuo. Bale, ito na nga rin pala yung last day ng pagbubuo ko rito, kaya makikita na rin natin yung magiging final looks niya. Bale, stock caliper lang yung isasalpak natin dito kay Project Scoopy, pero magpapalit tayo ng aftermarket na bracket. Kaya pagkalipat ko nga pala ng brake pad holder dito sa alloy bracket na gagamitin natin, pinwesto ko na nga pala yan dito sa shop. At para syempre mas malinis tignan, hindi na natin ginamit yung mga lumang tornilyo nito, gumamit na tayo dito ng C N C bolt. Wala rin naman tayong malaki ang budget, tsaka hindi tayo sasali sa show, kaya okay na to mga piyesang sinalpak natin, at least mga gamit araw-araw. Kinabit ko na nga pala yung brake hose dito sa brake master para mamaya ready na to maisarado. Tapos sinalpak ko na nga pala tong front bracket, bali dito nga pala sinasalpak yung kaha kasama ng headlight. Durog na nga rin pala yung lumang grommet na nakasalpak dito sa may bracket, kaya para siguradong hindi makalog yung headlight, nagpalit na lang tayo ng bago. Bago ko nga pala ikakabit yung kaha dito sa harap, nakalimutan ko na lagyan ng body screw yung pinakabulsa. Kaya kinumpleto ko muna yung mga body screw nito para siguradong maganda yung pagkakapit ng kaha. Saka ko nga pala kinabit tong dalawang mahabang kaha dito sa may gilid, bali ito nga pala yung nagkukonekta dito sa pinakadibdib. Dahil ngayon lang din ako nakapagbuo ng Honda Scoopy, kaya medyo kinakapa ko yung pagkakabit ng kaha dito sa harapan. Kinuha ko na nga rin pala tong headlight na gagamitin natin, bali magpapalit na nga pala tayo ng bago, medyo naninilaw na rin kasi yung lumang nakakabit dito. Buti na lang may mga kasamang bracket na nga pala tong nabili natin dahil hindi na kasi natin magagamit yung luma, halos punong-puno na kasi ng kalawang. Kaya kinuha ko na nga pala tong kaha sa harapan, dito kasi natin ikakabit yung headlight. Pagkatapos kong ipasok doon sa dalawang butas sa magkabila ang gilid, kinabit ko na nga rin pala yung body screw nito. Bali naka-battery operated na nga rin pala to si Project Scoopy, kaya nagpalit na nga rin pala tayo ng mga L E D na ilaw. At bago nga pala natin to tuluyang ikakabit doon sa may harapan, nilagyan ko muna ng mga body clip. Dito kasi kakapit yung body screw na ilalagay natin mamaya. Inayos ko na nga rin pala yung pagkakaporma nitong brake hose para siguradong walang sabit, lalo na kapag gumagalaw na yung manobela. Tapos quick release nga pala na brake hose yung ginamit natin para kahit papano dagdag forma. Hinigpitan ko na nga rin pala maigi yung mga fittings niyan para makasigurado tayo na walang leak ng brake fluid mamaya. Ginamitan ko na nga rin pala ng cable tie itong mga cable na nandito sa may baba, medyo sumasabit kasi sa tipos kapag gumagalaw yung handlebar. At bago magkalimutan, ilalagay ko na nga rin pala tong bangka dahil dito kasi pinapasok yung kaha dun sa harap. Kaya nung maayos na nga pala yung pagkakakapit ng mga ngipin, saka ko nga pala inisa-isang lagyan ng body bolts yan. At sa wakas, moment of truth, makalipas yung labindalawang araw na pag-aasikaso natin dito, may isasalpak na rin natin tong kaha sa harapan para makita na natin tindigan nito.
Ba.
Bahagya ko lang minasamasahe yan hanggang sa mailapat natin lahat, saka ako isa-isang kinabit ang mga body bolts niya. At kagaya lang din na madalas nabubuo natin na project bike, wala naman talagang mamahalin na pyesa dito kay Project Scoopy.
At. Hindi.
Hindi rin naman tayo nasali sa mga motor show kaya nagiging masaya na ako dito sa mga ginagawa natin. Hindi rin kasi talaga madali magbuo ng motor, lalo na kung halos lahat ng pyesa kailangan palitan.
Hin. At dan.
Dito rin sa mga nagagawa nating motor, mas marami na rin nakaka-appreciate ng mga lumang modelong motor, lalo na yung mga phase out na talaga sa kasa.
At
Para tuluyang legal na magamit to si Project Scoopy sa kalsada, iwas huli na rin, magkakabit na rin tayo dito ng side mirror.
Or.
Topas na rin kasi tayo sa mga pogi problems, mas mainam talaga na magagamit natin na maayos yung motor na hindi tayo nangangamba at palingon-lingon. Kaya nung sakto na nga pala yung nakikita natin dito sa side mirror, saka ko nga pala to hinigpitan.
Kaya Binoksan.
Buksan ko na nga rin pala tong takip ng brake master para malagyan natin ng fluid at mapagana na tong preno sa harapan.
Naglag.
Lagay na nga rin pala ako ng basahan dito sa ilalim ng brake master para kung sakaling may leak tong hose, hindi matuluan yung kaha natin. Buti na lang talaga walang tulo, kaya nagsimula na nga pala akong pigain tong brake lever para bumaba na yung fluid dun sa caliper.
Bun.
Hindi ko na nga pala inubos yung brake fluid na nandito sa brake master, tapos binuksan ko na rin yung bleeder sa baba.
Ha.
Halos nakakaisang bleed pa lang ako, gumana na agad yung preno dahil may brake fluid na rin kasi ito sa loob.
Kaya.
Pagkatapos kong buhusan ng tubig yung caliper, binalik ko na nga rin pala yung takip nitong brake master. Hindi ko na nga rin pala sinagad ng puno yan dahil okay na rin naman tayo sa preno, baka kasi tumapon pa sa kaha, mahirap na.
Hindi. Kaya.
Kaya kinuha ko na nga pala tong emblem para mas lalong classic looking tignan to si Project Scoopy. Magkakabit ulit tayo nito. At sa mga nagtatanong nga pala kung magkano yung nagastos natin dito, gagawa natin to ng ibang video para makita nyo rin yung mga sinalpak natin na pyesa.
At.
At bago nga pala natin tapusin tong video na to, konting test drive lang, titignan natin kung maganda ba yung takbo nito ni Project Scoopy. So yun na nga, mag-update na nga tayo ng naging final result nito ni Project Scoopy. So yun nga, makalipas yung twelve days ng pagpapapogi natin dito sa wakas, ito na nga pala yung final looks niya. So lahat ng piyesang nabili natin dito ay naikabit na rin natin. Ito yung pinakahuling sinalpak natin, itong headlight. Tsaka itong kaha dito sa harapan, yung preno, gumamit tayo dito ng stock caliper. And yun, bago natin ito tuluyang tapusin, konting update lang uli para dun sa hindi nagkaroon ng tsansa na mapamanahan doon kay Project Bilog. So sa mga nagtatanong kung paano kayo magkakaroon ng tsansa, napaka-basic lang. Dapat mag-recharge kayo dito sa laro na ipapakita ko. Right? So ilalagay mo lang dito yung username mo, password, tsaka confirm password. Kapag nakagawa ka na ng account, dito ka naman pupunta sa login. Ito, ipapakita ko sa inyo kung uh, paano maglaro dito sa Super H. Napakadali lang. Uh, pili lang kayo dito kung magkano yung gusto nyo ilaro. Pwede pa piso-piso. Piso, dos, tres, lima, sampu, bente. So nasa sa inyo yan. Ayun, three hundred. Medyo buenos-buenos pa ngayon. Turbo natin para medyo mabilis. Ayun, isang daan. Yan, eighty.
Ayan na, six hundred ten naman. Medyo malaki agad yun ah. Ayun, three hundred. Ayun na, six hundred fifty. Ayun, one hundred twenty. So ayun, ganun lang kadali tumaya at manalo dito sa P H L Ruby. Doon nga pala sa mga nag-register, lalong-lalo na doon sa mga nag-recharge. Lapag nyo lang sa baba yung S S nyo para nga magkaroon kayo ng chance sa mapamanahan ng Honda Wave natin si Project Kalikasan. Tapos lagyan nyo na rin ng pangalan nyo para hindi mag-grab pick. Right?